Bakit may mga tao inaalis ng Diyos sa buhay mo at umaalis sa buhay mo? Tandaan niyo po ito, tiyak may mawawala sa buhay mo. Tiyak may aalis sa buhay mo. Anong dahilan? Because God doesn't build your life on the people who left. Ayaw ng Diyos na i-build mo ang buhay mo sa mga taong umalis. Pag ayaw na sa'yo, tanggapin mo na. May mga tao na, let's say nag-apply ka ng trabaho, hindi ka nakapasok, it left. Tanggapin mo, it's not for you. God is not preparing that place for you. Eh, Pastor, ginawa ko naman ang lahat. Okay, ginawa mo ang lahat and yet sarado ang pinto. Tandaan mo ito, Diyos lang ang pwedeng magbukas. Pag ang Diyos nagbukas, kahit sinong gusto magsara, hindi makapagsasara. Pero kapag ang Diyos na nagsara, kahit sino hindi pwede makapagbubukas. Tandaan niyo ito, mga kapatid. Whoever left your life, whoever walked away from you was not part of God's purpose for your current season. Kapag may umalis sa'yo, may mga bagay na nawala sa'yo, business na wala sa'yo, trabahong nawala sa'yo, perang nawala sa'yo, ibig sabihin, hindi siya part ng God's purpose for you in that current season. That's why God allowed it to go away. Pwede naman niyang pigilin eh. Pero ba't di niya pinigil? Kasi sabi ni Lord, anak, hindi mo yan kailangan for this season. Kasi meron tayong concept eh, that the people who starts with us will stay with us. Hindi. Not all that who started with us will stay with us. Bakit? Kasi ang Diyos magpapadala lang ng tamang tao.